Ayan, si Tatay Kagurang, oh. Nakakadalawa na ng niyog na natatalupan. Para yan sa gata namin.
Hello.
Iyon, shout out.
Big love shout out po sa mga customer ni Lolo Thoms.
Oh, yes, para gata namin yan. Napakasarap na ginataang octopus and lobster.
Yes.
Yes, yes, yes. Ayun, talaga namang napakasarap yan dahil napakaraming gata. Tatlong niyog. Super yummy yan. So, yun. Marunong palang magtalop ng niyog ito na paitak-itak lang. Sandali lang sa kanyang talupan yan, oh. Itak lang ang gamit, hindi yung talagang tapasan ng niyog sa koprahan. Kamay lang, oh. Kamay and itak lang.
Gayon.
Ayun. Mga expert, kahit all around skill.
Skill.
Skill talaga yan. Yun lang, guys. At mamaya magkukudkod na tayo para mapiga na yan at makuha na ang gata niya. Good morning to all of you.